Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay ituturo na naman po natin sa inyo ang isang paraan upang siya ay mabaliw ng husto sa iyo. Upang siya ay ikaw lang, ikaw at ikaw at ikaw lamang ang kanyang iibigin at hinding-hindi na siya titingin pa sa iba. <coughs> Excuse me. <coughs> Ito ay pwede natin gawin sa ating mga boyfriend, sa ating mga asawa, <coughs> sa ating mga asawa, o sa ating um, live-in partner. Basta sa ating mga partner ay pwede natin itong gawin. Kahit sa L D R man kayo or ma, nandito kayo, magkasama kayo, ay pwedeng pwede po ninyo itong gawin. Ano po ba ang ating kailangan dito? Unang-una po ay kailangan natin ng picture ng taong ito. Kahit maliit lamang pong picture ay pwede, kahit I D lamang pong ganito ay pwede na. Ayan, pwede po iyan. Ayan, nakadikit po kasi yan dito. So, ayan, yung picture na yan ay pwede na. O kung mayroon ka namang malaki ay mas maganda. Ngunit kung wala naman ay okay na po yung ganito. Kailangan din natin syempre ng panulat. Kahit anong kulay ng panulat or anong klase ng panulat ay pwede. Kailangan din natin ng garapon na babasagin. Kailangan natin ng paminta powder, pamintang powder. Kailangan natin ng suka. Kailangan natin ng isang butil ng bawang. Kailangan natin ng isang pirasong sili na pula. Yung siling pula na maanghang, kailangan din natin yan. Okay. Ang una nating gagawin ay kuhanin ang panulat at ang kanyang litrato. Halimbawa, ito ang kanyang litrato. Sa likod ng litrato ay isulat mo ang kanyang pangalan, kanya pong pangalan. Halimbawa, siya si, si Juan Luna. Pinanganak si Juan Luna noong September ten. Kahit ilagay mo na lang nine, ten, seventy-eight. Ayan. nineteen seventy-eight. Juan Luna, pinanganak noong nineteen seventy-eight. Ibig sabihin, September na, September ten, nineteen seventy-eight. Ngayon, pag naisulat na po, kuhanin ang garapon at ilagay dito ang kanyang litrato. I-shoot. Ayan, i-shoot mo dito ang kanyang litrato. Ayan. Dapat po makikita ang kanyang mukha. Dapat po nakikita natin ang kanyang mukha, hindi pataob. Ayan, nakikita po ang kanyang mukha sa loob. Pagkatapos ay kuhanin ang suka. Lagyan mo ito ng suka hanggang sa lagpas ng konti ng kalahati. Lagpas ng kalahati ay lagyan mo ang suka.
Pagkatapos ay ilagay natin ang isang butil na binalatan na bawang. Balatan po ninyo ang bawang upang mas mangamoy ito. Ilagay sa, ang bawang sa loob. Pagkatapos mo lagyan ng suka na lagpas kalahati, ay ilagay ang bawang sa loob. Kuhanin ang paminta. Kahit isang ano, patak lamang po ng ating paminta, lagyan mo ito. At yung sili na isang piraso na dapat iyon ay iyong hiniwa-hiwa. Gunting-guntingin mo, saka mo ilagay dito. Pagkatapos ay hawakan mo ito sa iyong dalawang kamay. Sa iyong dalawang kamay. Humarap ka kung saan sumisikat si Haring Araw. Humarap ka doon kung saan sumisikat si Haring Araw, pakaisipin mo ng lubusan ang taong ito at saka mo sabihin ng buong puso ang iyong mga kahilingan. Halimbawa nga, siya si Juan Luna. Si Juan Luna, sabihin mo, Juan Luna, mula ngayon ay ako na lamang ang iyong pakakaisipin, ako na lamang ang iyong pakaiibigin, ikaw ay lubusang mababaliw sa pagmamahal sa akin. Ulit-ulitin niyo pong sabihin iyan. Lahat po ng gusto niyong sabihin sa taong ito, tulad ng nasabi, pwede niyo pang dagdagan kung ano man ang gusto niyong sabihin sa kanya, ay ulit-ulitin po ninyo itong sabihin. Gagawin po ninyo ito ng Martes, ng Martes o kaya ay Biyernes, ng umaga po, pagsikat ng araw kasabay ng pagsikat ng araw. Kasabay po ng pagsikat ng araw, humarap po kayo sa silangan, doon po ninyo gagawin. Halimbawa, pwede po sa inyong mga kwarto, basta po kayo ay nakaharap sa silangan. Basta po, pagkatapos ay ano po ang gagawin natin dito sa ating bote? Ano po ang gagawin? Huwag po itong tatakpan. Huwag po itong tatakpan. Ilagay po ninyo ito sa ibabaw ng inyong mga kabinet. Halimbawa, mayroon kayong drawer or cabinet. Tiyakin po lamang na hindi ito papakialaman ng kahit na sino. Kung pwede ay doon sa pinakasulok at takpan mo ito ng tela, ng ibang tela upang hindi mapakialaman nino man. Doon sa inyong silid, kung pwede sa inyong silid, doon mo ito ilagay. Pagkalipas ng tatlong araw ay maaari nyo na po itong itapon. Maaari nyo na itapong itapon. Ang litrato niya ay itapon nyo na po sa basurahan kasi hindi nyo na po ito pwedeng gamitin or pwede na patuyuin nyo na lang. Kaya lang po sigurado sira na po ang kanyang mukha. Ayan po. Ang bawang po ay itatapon na natin, pati naman ang suka pagkalipas po ng tatlong araw. Gawin po ito ng tama, sundin po lahat ang sinabi at kayo po ay magtatagumpay. Ayan po lamang, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.